Ikaw na lang ba palagi ang humahabol sa kanya? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kahit ikaw ay sinasaktan na niya, pero habol na habol ka pa rin sa kanya. Dahil ayaw mo na magkahiwalay o masira ang relasyon ninyong dalawa, kaya gagawin mo lahat para sa kanya. Pero minsan, napaisip ka ba kung mahal ka pa ba rin niya? Dahil sa ipinapakita niya sa'yo na wala ka ng halaga sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip at lagyan ito ng kalahating suka. Kahit na anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido niya. Ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, tupiin itong papel kahit ilang tupi at isilid o ilagay ito sa garapon na inihanda mo na may kalahating suka. At pagkatapos, lagyan ito ng kaunting asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, takpan mo itong bote, alugin kahit ilang alog. Huwag po kayong mag-alala kung mapupunit po yung papel sa loob ng garapon ay wala pong problema. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At habang buhay, magmamahalan kayong dalawa. At itago itong ritual pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mas lalong magmamahalan pa kayo ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.